Back pain, sir, tas yung paglakad ko iba na.
Kaya pala eh. Iba na din lakad ni sir.
Tapos yung stiff neck ko,
Yung lakad ni sir.
ano na,
Pagpasok ni sir, parang
matigas ng.
oo. Kailan ka pa nagkaganyan?
Last year nagbubook na ako sa iyo eh. Wala akong mano. Tapos last week, si Mrs. pinagano ko. Yun, nakakuha ng schedule.
Hmm.
Tapos yung, hindi na.
Hindi ka makayuko? Oo.
Mm.
Kita mo. Oh. Ganun ka? Yan na yun?
Mm.
Leg lang yan ah.
Oo.
Upo ka. Kaya pala eh. Naku, matigas na yung likod ni sir. Isang taon ka ng ganito or ano?
Mm. Nagbubook ako, no, wala akong mabook.
Tayo ka nga ulit. Parang may mali ano.
Mm.
Di mo maano?
Opo. Hindi.
Hindi no. Hindi niya masagad. Okay, sige, upo ka ulit.
Tapos, yun nga, hirap na ako.
Nagpaano ka? Nagpa-check up ka? Asan yung mga ano mo?
Nagpa-check ako.
Basahin ko bakit nagkaganyan ka ba? Nadisgrasya ka ba sa motor? Na ano ka ba?
Hindi naman.
Eh oh, tingnan mo. Parang buo lang dapat. Kailangan hindi siya. Hindi maka ganun oh. Tingnan ko nga yung ano, naging impression sa'yo. Kung anong pinagmulan. Sana wala namang mga serious. Hindi ka ba na-disgrasya? Baka mamaya meron kang mga ibang ano. Susubukan nating intindihin para kahit papano may reference tayo kung anong pinagmumulan yan. Kasi hindi na normal yung lakad mo, idol. Hindi na normal yung mga kilos mo.
Oo po, sir.
Para kang bato.
Matigas. Matigas na.
Dapat kahit papano. Hindi yung pag buong buo. Kailangan may movement tayo. Ilan taon ka na ba?
32, sir.
Amo, napakabata mo pa. Eh, paano kung nag 60 years old ka na, ganyan ka?
Mm.
Magmula 32 hanggang senior. Mas lalo kang mahihirapan, idol. Pag hindi na na-treat. Siyempre, mag-expect na tayo sa senior time natin. Medyo mas weak tayo. Kumbaga, mas mahina yung pangangatawan natin.
Oo, sir. Kahit nga ngayon, sir, pag ano, pag bangon sa higaan, hirap na.
Hindi kaya.
Mm.
Titignan natin lahat ng mga nagiging problema ni sir.
Hirap na, sir. Kasi hindi na ako safe sa, hindi na ako yung misis eh.
May kasama kayo.
Mm.
Para kahit papaano
Ay, wala si misis kasi, kaya wala ko sa.
magagabayan kayo sa mga ano.
Eh, ako lang din dito sa Manila, sir.
Ah, okay.
Kasi malayo.
La.
Galit na galit siya nun. 3 days.
Sa kidney ko malinis. Ano lang, normal. Yung mataas po, yung bad cholesterol.
Ayan oh. Cholesterol ang mataas sa'yo.
Yung bad cholesterol, tas na-apektuhan yung liver.
Liver mo.
Mm. Tumaas ng mga ano,
SGPT, SGOT.
SGOT.
Kilos si sir. Hindi na siya makalingon na maayos. Makayuko. Sir, sumasakit ito. Buong buo yun. <clears throat> Naku, namawas na naman ako. Palambutin ko muna to. Ba't may kamay? Pabintosa. Ako hindi ko ano, kumbaga hindi ko kasi nagmarunong din ako nitong bintosa eh.
Oo, sir.
Pinag-aaralan namin to. Pero honestly speaking kaagad, walang silbi yan. Useless yan. Maniwala kayo sa akin kasi may libro ko nito eh. Mababang mababa yung porsyento ng treatment dyan sa bintosa. Mababang mababa. Mas maganda magpamassage na kayo ng full body kaysa yung bintosa. Mababang mababang porsyento ng pag-heal ng mga ano. Sabi, sisip-sipin yung lamig. Kaya ano, may ipon yung chikinini, parang chikinini dyan, yung parang pasa. Wala yun. Mas maganda pa, ipamassage yun na lang. Tinamaan pa lahat. Kaya bilog-bilog lang. Sir, medyo aaray-aray ka ng konti nito. Pero 3 to 4 days, pabago ng pabago yan. Susundan natin to ng mga sa susunod na linggo, ha?
Oo, sir.
Palambutin ko muna yung mga... Pag ano, dapat magpapa-x-ray na kayo. Severe ka na eh. Kumbaga, ibang medical ano naman. Parang bato.
Okay, upo ka. Tagilid, tagilid muna. Tagilid ka muna. Yan. Tagilid ka, higa ka patagilid. Parang bato na yung katawan ni sir eh. Okay ka lang?
Hmm.
Hindi ka naman nahihirapan huminga?
Medyo lang.
O sige, ano, tihaya ka muna. Breathe ka muna.
Hindi, okay naman na.
Okay ka lang? Sige. Pansin mo yung katawan mo, parang bato.
Mm.
Pag mga ganyan kayo, magpa-check up na kayo ng ano. Pa-x-ray nyo na yung mga spine nyo.
Pa-X-ray.
Kasi, para magkaroon kayo ng idea kung ano paano malulunasan.
Mm.
Kasi yung mga check up lang sa verbalan lang,
Mm.
titignan lang yung physical appearance mo. Hindi maano. Kailangan niya magpa-MRI ka kung ano yung ano. Gumastos ka man, pero may pakinabang. Kasi kung physical ano lang,
Oo.
sayang. Okay, relax ka lang ha. Unat-unatin lang natin yung katawan mo. Okay, sige, lambutan mo lang. Sige, bigay mo lang. Sige. Di bali masaktan ka ng konti. Hindi ka mapipilay dito.
Mm.
Sige. Lambutan mo lang. Sige. Sige, lambutan mo lang. Laglag mo. Yan, sige, laglag mo. Yan, laglag mo lang. Hayaan mo lang. Kabilang side. Hindi ka ba nag-i-stretching? Ha?
Medyo. Kasi grab ako kuya eh.
Ha?
Grab. Delivery po.
Ganyan din yung client natin nun, eh.
Kaya pala eh. Susunod yan, babagal ka na ng todo niyan.
Yung Lalamove naman.
Ito nga masakit ko eh.
Oo. Sa katag yan eh. Katag, init, ulan. Tigilan mo muna na idol, mapapahama ka nito. Hindi ka aabot sa senior nito pag ganito. Lambutan mo lang katawan mo. Sige, bigay mo lang. Bigay mo lang. Hayaan mo masaktan ka ng konti. Sige, bigay mo lang. Sige, bigay mo lang. Sige, lambutan mo lang. Yun, isa pa.